Pero malambot lang yan. Ang bilis nila yan eh.
Tsaka pag may
So, ayun no. Uh, good morning sa lahat. Nasa ano tayo ngayon? Sa Marikina. Yan. Wala talaga sa bahay ang pera. Nasa Marikina, nasa Marikina, nasa labas ng bahay. So, ano tayo ngayon? Ah, uh, <clears throat> uh, tawag nito. Ah, uh, mag-ano tayo? Uh, mag babaklas kabit tayo, baklas, kabit, tas linis. So yun guys, before natin siya babaklasin, kailangan talaga natin ititesting natin yung unit na yan para uh, ma-pump down natin yung aircon. At the same time, uh, ma- ma-save natin yung pinaka-freon niya. Yung nagdadala ng lamig guys. So yun guys, malamig siya. O, naka twenty-four yung settings niya. At yun, ito yung outdoor niya guys. Yan, yung outdoor niya. Yan. Uh, malapit sana siya dito sa bintana, kaya lang wala lang service area. So, motor lang yung service natin. So, ginawa natin, meron tayong ladder na telescopic ladder. Kumbaga parang ginawang belt bag ng kasama ko. I mean, ano, backpack. Tinali lang sa likod. Tapos nakasandal lang siya sa upuan para medyo hindi kami hirap sa biyahe. Kasi marami kaming dala guys. May madala kaming freon, barina, grinder, welding, at yung uh, yung pang flare, yon. Basta pang aircon na uh, tools. So yun, uh, yung kasama ko, yung kasama ko bumaba na doon kasi nagsisit up siya ng hagdan. Nagsisit up siya ng hagdan, yan. Para alisin namin to. Yun, alisin namin yung outdoor na yan guys. Kasi kailangan namin yan maalis kasi nga lilipat na sila ng ilang uh, ibang bayan. Oo, so uh, nagre-rent lang sila dito. So, yung mga gamit guys, oh, dami. Uh, so kanina madaling araw pa sila nag uh, ano, naglilipat. Kami naman alas singko pa lang ng madaling araw galing ng Bulacan, umalis na kami papuntang Marikina. So ang biyahe namin guys nasa isang oras at twenty minutes. So wala pang alas siyete nandito na kami. Eh nagkataon, naghakot sila ng madaling araw. So pagdating namin, kakaalis lang din nila para hakutin yung mga gamit. Yan oh. Wala nang mga gamit yan guys kasi lilipat na sila. So yun, bumalik si sir para ma-assist kami rito, para mabuksan yung bahay, para ma-assist kami. So yun, ah uh, waiting tayo kasi tinisting natin to. Bale, ipa-pump down to guys, ulit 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 tayo sa tinatawag na pump down. Kasi yung kasama ko bumaba na para mag-pump down. Yan oh. Yan yung ano. <clears throat> Yun, yung customer, customer namin yan si Sir Edsel. Uh, by the way guys, nakita tayo sa uh, Facebook kasi nagba-vlog tayo.
So, nakita niya yung video natin na gumagawa tayo ng aircon. So, kaya nag-P M siya sa akin, nagtanong, then nagkasundo kami sa presyo, then nagkaroon kami ng schedule kung kailan. So, ito, ngayon na schedule namin, nandito na kami ngayon. So, maaga po kami guys, para nang sa ganon, maaga rin namin matapos at kumbaga, di baling kami mag-antay. Wag lang yung customer yung mag-aantay. Kasi mahirap naman yon. So, dapat ganun talaga. Sa mga technician ha, ah, <clears throat> ugaliin nyo yung kayo po ang mag-antay sa customer, hindi po yung kayo yung inaantay. Kasi mahirap yun. Di baling mag-antay tayo para na sa ganun, maayos po yung magiging uh, feedback ng ating client. Ayan. Uh, hindi maganda po yung tayong client o tayong technician ang inaantay. Kailangan tayo nag-aantay. Para sa akin ha. Pero depende po sa inyo yan kung kung alin kayo doon. Uh, may mga ganyan kasi. Eh, may mga customer kasi na gusto nila yung mismong technician yung mag-aantay. Hindi yung yung pinaka-client yung nag-aantay. Yung tipong ang tagal dumating, ganun. Wag. Kailangan natin tayo yung ano, tayo, kailangan natin agahan natin. Yun yung pinaka the best doon. Idol! Okay ka lang dyan? Dili nat, hindi natin tatanggalin yung ano muna, pansamantala. Yung alona na yan.
Mamaya, tanggalin natin yan.
Mamaya na.
Kasi dito bababa yung...
Oh, yun. Kasi nga, andito guys, second floor yung outdoor. So, may hagdan kami doon sa baba. Kaya napilitan kami magdala kasi mataas nga nung sinend sa akin yung picture. So, ah, uh, ngayon, ito lang muna yung video natin sa ngayon kasi mabibisi na kami guys. Maraming salamat sa inyo, sa inyong panonood sa ating video. Yun, thank you. Uh, have a nice day sa inyong lahat. Oh, happy Saturday. Mm, lalo-lalo sa ating mga butihing ma manonood ng ating video. Thank you very much. Nalay boy ha. Yun guys, nabaklas na natin guys, oh, pati yung indoor niya. So yun, yung update natin guys. Yan, yan na siya guys.
Mga screw natin, ibaba mo na.
Oo. Oo.
Yung, yung philip ko na sa'yo kanina, di ba?
Oo. Andyan sa ano, tinan mo doon. Yan na guys. Yan sa sako. <clears throat>
Why?
Yan na guys.
Why, dire?
Oh.
Wala dun.
Balikan ko sa taas, baka naiwan. Balikan ko.
Dito mo lang yung ano.
Ayan yung gamit namin guys. Yan.
I-double check mo yung ano, baka may may...
Yung breaker. Ayan. Ayan. Baklas na namin yan guys. Tapos yung service namin guys.
Balikan ko doon, baka.
Yung mga nut nito.
Andito, sa bulsa ko.
Itago mo ah. Nasa yung lahat ng nut ah.
Hmm, sa bulsa. Oo, oh, sa bulsa. Huwag na to dalhin.
Eh?
May dynable tayo eh.
Oo.
Yan. So ito guys, ibabiyahe ito sa Crisview, doon sa Antipolo. Antipolo to guys. Doon na namin linisin yan guys. See you mamaya guys. Oh.
Taas, baka meron lang ganun lang. Oh. Oh, come on, love, no! Mabilis talaga pagka may mga power tools ka. Yung, mga, yung kaninang mga nagbaklas sa ano, ang tagal nila eh.
Mano eh.
Mano-mano?
Mm.
Mano, yari ka doon.
Tagal yun.
Sa
Yun talaga yung arawan. <laughs>
sabi ko, ooh, sabi ko sa kanila, wala kayong power tools. Pwede kayo pinadalhan ng power tools. Wala, sir. Ito na.
Ano? Dumi. Dumi. Oh.
Ganda.
Yan na, mga kapuso. Binalutan namin ng bago para mukha naman bago. Yan yung kalat to. Mamaya liligpitin natin yan. Clean as you go. Yan. Okay. Ito yung indoor niya. Indoor. Back to back lang to guys. Back to back. Ito yung pinaka-outdoor niya. Tapos, dyan galing yung indoor. Piping. Yan, nakakabit na yung indoor at saka outdoor. Piping na lang yan guys. Piping. Yan. Pag alanganin, hinang to, hinang pag alanganin. Pero pag hindi, ah, matik. So yun, ah, tapos na kami, nagtesting na lang, tapos nagligpit ng gamit. Yan. Ah, tinitesting na siya, ah, sixteen. Naanggat na yung lamig niya guys. Oo. Ah, sigurado, ah, pag ganito, kalamig, ah, hindi pwedeng hindi mapayakap yung mag-asawa pag ganito.